Magandang hapon ka muna.
Ayan, mga KaJaLi, binibigay ko po uli po ang maganda pong hapon sa inyo. Nakausap namin yung teacher, di ba? Kung ano yung na baka yun ang dahilan, kaya medyo nawawala ka sa tamang landas.
Diba, inalisan ka ng cellphone.
Oo.
Pero dapat nagpaliwanag ka rin sa amin o kay Tatay Ram mo na kailangan mo yung cellphone sa school. Kaya ka naman kasi tinanggalan ni Tatay Ram mo ng cellphone.
Mm.
Alam mo naman kung ano naging dahilan, diba?
Opo.
Mm.
Napuro ka nakababad sa cellphone, naglalaro ka lang. Pero kung ginamit mo yun sa tamang, ano, sabi nga ng teacher mo, kailangan niyo talaga yung cellphone dahil sa mga activity na dapat sa cellphone ginagawa.
Mm. Mm. Mm.
Opo.
Kagaya ng pagbibideo at saka yung halimbawa meron daw kayong mga
Sinesend po.
pinag-aaralan na hindi natapos, sa online nyo ginagawa.
Mm.
Opo.
Kaso hindi ka naman din, simula nung napunta ka mo dito, hindi ka naman din nagsabi sa amin na, tita, kailangan ko ng cellphone. Kailangan ko na, iti sana napapahiram ka namin ng cellphone.
Mm.
Hindi yung nung hindi ka umuwi, nagpunta kami ng school, doon lang namin nalaman kung ano yung mga kailangan na ano mo.
Mm.
Sana nagsabi ka, hindi yung magkakating klase ka dahil wala kang cellphone.
Dahil kailangan niya yung cellphone.
Dadalhin mo sa pagko-computer mo, hindi dapat gano'n. Kinausap mo sana kami. Kasi siyempre, ala naman
Opo.
Ano ba? Nahiya ka ba magsabi?
kami ano.
Nahiya ka?
Opo.
Oh. Kailangan huwag ka mahiya. Kasi alam mo naman, bilang KaJaLi, gusto ng mga KaJaLi na si Teklito eh ginagawa para sa mga tinutulungan ni Tatay Ram. Siyempre kami inatangan dyan. Ayaw namin na mapariwara ang pag-aaral. Kaya naman, kaya buti napunta kami ng school, nalaman namin kung ano yung reason. Kaya yan, si Tita.
Kasi si Albert po kasi, ang sabi po ng teacher niya, binibigyan pa po siya ng isang pagkakataon. Maipasa lang po niya lahat ng activities na kailangan niya at saka yung pagbibideo niya. Maipasa lang daw po yun. Makakapasa naman po siya kung saan subject siya bumababa.
Pero ano, kahapon po mga KaJaLi, nanghiram,
Pinahiram mo naman eh.
pinahiram ko po siya ng cellphone. Sabi ko, pagka kailangan mo ng cellphone, gamitin mo yun sa akin. Kaya naman, anong ginawa mo sa cellphone na Sa cellphone ko, kahapon na pumasok ko sa school.
Nag-video po tsaka nagpa-print.
Napaprint. Ngayon, kinumusta kita kanina. Ano, kumusta yung ano mo? Nakahabol ka naman.
Nadagdagan ko na po yung ano ko po, yung grade ko po.
Ilang subject ba yung ibinaba mo?
Apat po.
Apat.
Nahabol mo naman lahat.
Yung isa lang po hindi po masyado.
Anong subject?
Yung English po kasi hindi na daw po talaga pwede po.
English.
So, kailangan humabol kami isang grading pa.
Opo, sa fourth quarter na lang daw po.
O, kaya dapat
Ay, Kuya Albert, kasi ako, alam mo yung lingkod, umaasa lahat mga KaJaLi, yung follower natin na umaasa na kayo eh mapa kamukha nun. May nagagalit na sa tatay mo, may magagalit pa sa iyo. Eh, ano na lang iharap ko sa mga KaJaLi. Kaya naman, sana, ito na yung huli natin na pag-uusap sa mga ganitong sitwasyon.
Opo.
Bilang tumatayong ama nyo din eh, wala yung tatay mo, siyempre, ano lang sasabihin mo tatay mo sa akin? Kaya sabi ko, hindi ako nagkulang sa iyo. Kung ano yung hirap na tatay mo, nagpakalayo para sa inyo. Ngayon naman, yung para sa akin naman, tulungan tayo. Eh, yun na lang ang tulong mo sa akin, yung pagbuti mo yung pag-aaral, at saka yung gabay mo yung mga kapatid mo.
gawin mong ano yung magulang mo kasi ang hirap ng nasa gitna ng bukid.
Kung
Opo.
akala eh wala tatay mo, kung saan ka na lang pwedeng pumunta, ayoko ng ganun. Eh kung maluwag ako, pagka gusto, eh, pagka okay kayo, walang problema sa akin. Kahit na, alam mo na, mga bata, ako nakakaunawa mga computer na yun eh. Basta tapusin mo yung pag-aaral, activity, yung tulong sa bahay, dito, sa Promised Land. O, bigyan kitang isang, oh, eh, alam problema yung ano, oh.
Ang paggamit naman, Albert, ng ano, sabi nga sa amin ng advisor mo, limitahan ka sa paggamit ng phone.
Opo.
Pero yung cellphone kasi kailangan niya talaga sa school.
Opo. Tsaka kaya po ako nakuhanan po nun kasi yung tag dito, hindi po ako natutulog sa tamang oras kahit may pasok po. Yun po.
Kaya may dahilan kung bakit ka tinanggalan ng cellphone ng Tatay Ram nyo.
Opo.
Pero bukod doon, alam niyo mga KaJaLi kasi, naka-oras po yung tulog nila sa akin.
Pero, opo, sa ngayon po,
Naka-oras po yung gising nila sa akin. Ayaw ko po silang hindi po nakaiga ng hindi alas 8. Before 8, sabi ko, 7:30 pinapalinis ko na sila. Sabi ko, bago mag alas 8, nakaiga na kayo. Kung pwede nga, siyempre medyo ano pa, hindi naman ako, yung alas 8, naawa ko minsan, siyempre mga bata pa kasi. Pinipilit ko po mga KaJaLi, mga 8 para po kayo mahaba yung tulog nyo.
yung,
Para yung pinag-aaralan nyo, sinasabi ng teacher nyo, papasok sa kukote ng
Naintindihan.
Ah,
Kote ng isip nyo, sa ulo nyo. Ganun, di ba? Oh. Eh, minsan, ako,
Pero sa totoo lang, be, no, kung hindi pa tumayo si Albert sa computer shop talaga, iba na yung ano ko noon, sa sobrang galit. Kasi ayoko kasi yan talaga sa totoo lang, Albert.
ah,
Nung papunta kami sa computer shop, ayoko na madatnan kita doon talaga kasi iba magiging ano ko. Kasi tiwala ako na pumapasok ka. Isipin mo, 6:30 umaalis ka. O umalis ako ng tanghali. Pero yung pagkain mo, iniwan ko dyan. Tinakpan ko. Dahil pinagawa ko yung washing machine dahil Friday maglalaban na tayo, diba? O so, pagbalik ko, alam bawas yung ulam. Kaya sabi ko, paano, umuwi kaya ka si Albert o ano? Doon ako nag-umpisa kasi inulit, ginawa mo na yan nung nakaraan, diba?
po.
Pero, ayun, ala lang akong ebidensya. Pero nung naisipan ko i-chat yung teacher mo, ayun, siya rin na nag-ano sa akin kung saang computer shop ka pwedeng mapuntahan.
Ay, ilang araw ka na palang, ilang araw ka bang nag-cutting ganun, yung mga ganun?
Dalawa po. Dalawa lang po.
Dalawa.
Lunes po. Lunes po.
Oh.
Tapos Merkules po. Lunes tsaka Merkules.
Lunes.
Pero,
Lunes. Lunes.
Hindi rin po ako pumasok po.
hindi siya pumasok
Oh. Bali, tatlo, dalawa.
Dalawa lang po.
Dalawa.
Lunes.
sa Tuesday. Sabi ko,
Ayoko sana mangyari yung mga matatakot ka sa akin. Gusto ko sumunod ka dahil mabait kami. Dahil kasi ayaw namin na susunod kayo dahil may pananakot. Yung bang gusto ng iyong lingkod, alam mo naman, gawin nyo kami tunay na magulang.
hindi, pangit kasi yun. Pamilya.
Kung ano yung ginagawa namin, suklian nyo lang ng maganda din. Kasi iyon ang gusto namin eh. May tayo kayo sa sarili ninyong paa. Basta't mag-aral lang kayo. Kahit na ako maglaba dyan, pakita nyo lang talagang kayo eh sumusubsob sa pag-aaral. Yung mawala na halos yung kilay nyo. Maniwala kayo, taga mo yan sa bato. Yun lang, yun naman ang gusto ni KaJaLi.
Kasi,
Siyempre, yung mga follower, yan po yung mga nice po natin sa mga ating pong tinutulungan.
tsaka gusto ko lang din yan kay Albert. Sabi ko nga sa kanya, Albert, wag kang maano sa akin. Kasi kung yung hayop hinahanap ko kapag nawawala, eh ikaw pang maghapon ka hindi umuwi, hindi pa kita hanapin. Naalala mo no, si Angelo, nung inano ko ng tito mo, talagang namumutla ako kung saan ko hanapin. Alam mo naman yan, diba?
Ah,
Oh. Kaya nung kayo hinahanap namin na hindi ka namin makita, kinakabahan na ako noon.
Yun.
Ang hirap kaya, Albert, na sa amin kayo iniwan.
Oo. Diyos ko, ibig sabihin, tingnan mo, napag-aalala mo yung Tita Janet mo.
Tapos, isipin mo, sa amin, ang hirap kasi, Albert, sa amin kayo iniwan ng tatay mo.
Oo. Oo.
Ayoko na may mangyari sa inyo sa labas. Kaya gusto ko pagkagaling nyo na school dito.
Opo.
Kaya nagkwento ako sa advisor mo, sabi sa akin, hindi naman po, parati po siya pumapasok po siya, pero late. Yung sinasabi kong maaga kang pumapasok, hindi ka naman daw maaga pumapasok. At yan, nagkakating klase ka.
At saka yung ano, yung alam mo, mahihiya ako sa magulang mo. Maniwala ka, Kuya Albert. Pagka ganyan nagtuloy-tuloy yan. Ala ko mukhang iharap sa tatay mo.
At saka,
Siyempre, isa pa sa mga follower, sa mga KaJaLi, kaTechram.
alam mo ba, be, ilang araw akong kumukontak na kay Tatay Albert. Buti na lang kanina nakontak ko. Ayun. Sinabi ko lahat, Albert. Kasi ayoko yung darating ang ano na, yung ako sisihin ng tatay mo, bakit hindi ko man lang pinaalam.
Opo.
Kaya yung pag-aalala namin, baka parang anak namin kayo.
Ayan.
Dahil iniwan kayo sa amin eh.
Oh.
Tinanggap namin yon.
May chance ka pa, may pagkakataon ka pa na ituwid ang baluktot. Kaya kailangan sa tuwid daan ka lang tatakay, huwag sa baluktot na daan. Maliligaw ka, Kuya Albert.
At eto naman, may gusto kong marinig kay Kuya Albert.
Maniwala ka.
Sa nangyari na yan, Kuya Albert, ano maipapangako mo sa amin? At sa teacher mo, kay Tatay Ram.
Ano po, papangako po na di ko na po talaga uulitin. At last na lang po yung nangyari po na yan.
Sa teacher mo.
Sa teacher, ganun din po sa teacher ko po na mas pagbubutihan ko pa po yung pag-aaral ko. Gagawin ko po yung best ko para makatapos po ng pag-aaral.
Ay sabihin mo sa mga KaJaLi, pasensya na po kayo sa nangyari.
Pasensya po sa nangyari po nung nakaraan po. Promise po gagawin ko po lahat ng makakaya ko para po matapos.
Tatay mo, baka mapanood niya yan.
Kay tatay mo.
Ay siyempre, galit yun.
Kasi, oo, na-share ko na rin kay Tatay Albert.
Para naman eh, mawala yung kanyang pangangamba. Sige.
Pa, sorry po sa nagawa ko na naman pong mali. Di ko na po ulitin yun pa. Pasensya po.
Yan, napaka, parang alam mo ba, mahal, be.
Tatay Ram mo.
Yung tinik. May tinik ako rin eh, sa puso eh. Parang kusang gumano, humugot ng kusa. Kuya Albert, maniwala ka.
Ngayon, Albert, may isa pa kami sinabi sa akin ng teacher mo about sa Complete uniform.
Opo.
Ayan, nakita ko naman kanina, okay, complete na may ano mo, yung mga polo mo, yung ID mo, okay pa.
Ah, nasa bag ko po.
Eh, pero kailangan nakasapit ko yun, yan mo.
Ilalagay po.
Mga KaJaLi, ayan, meron po tayong medyo sabi ko nga nang kami nagkausap po kami na mag-asawa, <clears throat> medyo napansin po ng misis ko yung sapatos po ni Tatay Albert.
Kuya Albert.
Ay, Kuya Albert, medyo may pagkaluma na. Kaya ilang taon na ba yung sapatos mo, Kuya Albert, na yan?
Bigay lang po sa akin ni Kuya Dave po.
Ah, pamana ni Kuya Dave.
Bigay ni Kuya Dave. Kaya siguro mahal na mahal mo yung ano. Pero ano, pwede mo naman itabi yon ngayon. Mga KaJaLi, ano, pakita na natin. Pakita na natin.
Ayan.
<coughs> Ayan. Meron po kaming ano, ayaw ni Tatay Ramo kasi yung cellphone kasi nung medyo nakikita kang nagbababad ka sa mga ML dati eh. Ngayon naman, ito eh bibigay namin, gagamitin mo sa pag-aaral.
Opo.
Pero kasi nagdaan ako sa pagkabata, sino man eh kasi yung games, pwede yan, basta tapusin mo lahat ng mga gawain mo, activity, pag-aaral. Kasi minsan meron po kasing, oo.
May limit. Basta may limit.
Ako hindi kita ano eh, sa ano, basta't gawin mo muna lahat ng mga obligasyon sa school study.
Basta,
Kung tulong mo sa mga kapatid mo, gabayan mo muna o bigyan kita ng kunwari bago matulog. Bilisan mo yung gawa mo. Gawin mo lahat para tapusin mo agad. O ngayon may isang oras ka, isang kalahati, o isang oras, isang minuto. O.
pero hindi magbababad.
O ha?
Opo.
Kasi alam ko na yung hilig, bata pa eh. Kaya naiintindihan ko eh. Galing ako dyan eh. Pero tututukan ko ito mga KaJaLi, huwag po kayo mag-alala. Babantay ko, lalo na po may nangyari po ganitong sigalot. Kaya, ting tinining!
Eh, binalot ko na lang sa ano kasi.
Ting tinining! Para ano, alam mo, Kuya Albert, gusto namin maging ano ka sa school. Kasi nakita namin, puro ano eh, magagara yung mga sapatos ng ano mo eh, mga classmate mo, nakita ko na makisap yung sapatos eh. Kaya nung nakita ko yung sapatos mo, nangingibal na eh. Malinis pero luma. Parang nangingibal sa kulay. Kaya yan, sana ito maging makatulong. Parang nakatindig ka pagka pumapasok, ka nahihiya. Kaya talagang malaking bagay yung nakapunta kami ng school.
Sukat mo nga Kuya Albert kung kasya.
Sakto po, mag-ano po kami, lead po kami sa flag ceremony po.
Sige.
Nakamura
Malambot sa paa.
Opo.
Ganyan, malambot. Malambot?
Opo. Pagkasin po nakamedyas, mas malambot po.
Ganyan kalambot yung puso ko, Kuya.
Sakto po.
Oo. Hmm.
Siguro naman ngayon, hindi ka na
Ano yung pakiramdam mo?
Masaya po.
Ha?
Salamat po.
Siguro hindi ka na nakatsinelas na papasok na sinasabi ng teacher.
Ha? Ha?
<laughs>
Oo.
Bigyan mo na yan, ha?
Oh, basta ito, pangako mo, Kuya Albert.
Sa pag-aaral, ha?
Ito, ha, pagka konting yung sabihin ng tao kasi may pagkakamali ba? Basta't ito, Kuya Albert, ito yung pangalawang regalo namin ng nanay Tita Janet mo. Siguro ito ay makakatulong sa pag-aaral mo. Hindi makakatulong na mapariwara yung pag-aaral mo, ha?
Opo.
Yan ay promise mo.
Opo.
Tan tananan! Oo. Oh, ano sabi mo?
Salamat po.
Oh. Parang yatang kulang ah. Ano bang kulang dyan? Ah. Oh.
Ha?
Gusto ko pag inabot mo yung ano,
Thank you po.
Oh, ano nga amoy?
Thank you po, tita.
Thank you.
Oh. Hmm?
Thank you po.
Mag-aral mabuti, ha?
Opo.
Basta gagamitin mo yan sa pag-aaral. Kasi pinaliwanag naman sa akin, sa amin ng teacher mo na talagang kailangan na phone.
Opo.
Okay na yun.
Konti pa, hindi. Kulang eh. Alam mo, kulang eh. Gusto ko yung tumatalon siya ng ano eh. Alam, kulang yan, ano yan eh.
<laughs>
Ano mo? Oh, ito yung ano ah.
Si Tech Nitro comedy talaga.
Parang, maniwala kayo kahapon.
Uulitin niya.
Ito po eh kahapon. Kahapon ito na nabili, di ba? Pero yung sapatos hindi ko kita.
Kahapon niya yung sapatos ngayon lang kanina.
Nung binigay kahapon, abay, hindi ako inintuhan ng hinalikan po sa leeg.
Anong kahapon ka?
Gabi po.
Kagabi.
Kape?
Oh.
Hawak na.
Ha?
Ano? Hindi.
Sinabi ko lang, may cellphone na siya.
Oh. Ah.
Eh, ni Kuya Bakning.
Oh.
Na sinabi ni Kuya Bakning, si Kuya Bakning kasi nakita niya po yung cellphone na to. Ngayon nasabi niya, magpaayos yung pag-aaral mo.
So, hindi na pala surprise.
Oo.
Oh.
Kaya sabi ni Kuya Bangani, totoo yung sinabi ng Tatay Lito mo na bibili ka ng cellphone. Kaya kagabi parang nawala yata yung init ng ano, kagabi talagang sinasakal po ako nito eh. Talagang hindi pa niya nakita yung cellphone ha. Sinabi na lang ni Kuya Bakning.
Ah, nabanggit na ni Kuya Bagni.
Gusto ko, ulitin mo nga yung ginawa mo kahapon.
Gusto ko talaga, surprise talaga. Itinago.
Hindi, kahapon eh.
Bakit? Bakit sinabi?
Nakatalikod ako, nakatalikod ako. Po, mga KaJaLi, nakatalikod ako.
Hindi.
Hindi ko, bakit niya ako niyakap?
Niyakap ni Kuya Albert.
Oh.
Eh, nagulat ako tsaka ako hinalikan din sa ilalim ng aking tenga.
Oh.
Ang ano, talagang ang tagal.
Oh, sabi ko naman kasi sa'yo, isa surprise natin. Bakit kinailangan mo sabihin kay Kuya Ba? Hindi alam mo na magkaganyan yon.
Oh, eh, hayaan mo na. Kaya, ano, yun, hindi ko nga, ano, kahapon, yun lang.
Sobrang tuwa.
Yan, sige.
Albert, tama.
Oo.
Yung pangako mo, pangahawakan namin yan.
Opo.
Oh, sige.
Pero bago matulog, ang phone, isusurrender kay Tito Lito mo.
Sa inyo po.
Ayan.
Opo.
Isa, wag ka sa, isa mo kami pasasalamatan kasama yung Tatay Ram mo dito sa vlog na to. Kasi gusto namin mapanood ng iba, ito'y maging aral. Tsaka yung tamang pagmamahal at saka yung ano, kailangan ugnayan sa school at saka ano, para po mas maano po natin. Kausapin din natin yung mga, kausapin din po natin yung mga ano, kung ano kailangan kasi nahiya siya.
At saka,
Kaya I'm very sorry din kasi minsan akala namin okay naman kayo sa school, ala kayong pangangailangan. Kaya yun, mag ano ka rin,
basta Albert, ito lang parati kong sasabihin sa'yo. Sa bawat pangarap mo, yan mo ang magulang mo. Kasi ang hirap na nasa gitna ng init. Nakita ko yung pagpapastol ng tatay mo.
Sige po.
Ang dami-dami itik, pero ang init.
oo,
Tapos, nakita mo naman dati, no, andito tatay mo, mataba, maputi.
Maputi po.
Ngayon, ano siya?
Opo. Maitim po tsaka lumano po.
Maitim na pumayat, diba?
Opo.
O, dapat mano ka, gawin mo inspirasyon yun. Sa bawat gagawa ka na ano, tatay mo, isipin mo.
Kahapon, ang inabot ko siya ito, lumulundag ka eh. Ha? Pwede bang ulitin? Kunwari, bibigay ko. Kuya Bert, pagkakaalagaan mo to, wag mo itong pababayaan.
<laughs>
Ito makakatulong ito sa iyo, ha? Kaya, wag mo to sayangin, ha? Kaya, ting, tinining! Oh. Ay, bigyan ko. Oh, ano gagawin mo?
Magtatatalo kunyari.
Ay. Oh. Kaya ka.
Thank you po!
Oh, ay, ay. Yan. Basta gawin mo lang lahat.
May kayong dalawa.
Gawin mo lang lahat, Kuya Albert. Hindi lang yan. Basta alam mo naman, ang iyong lingkod.
Basta, bago matulog, isusurrender.
Oo.
Opo.
Oo.
Yan lang. Sige, basta pagbutihin.
Ayun, sana, yan na naman, na 2 times po tayo sa kalungkutan.
Paalam tayo sa mga kajali.
Pero ito nga, iba naman yung kay Tatay Freddy. Sana nga po, yung pong, ano, salamat po pala sa mga panonood at saka pagko-comment po kay Tatay Freddy. Sana, alam niyo po ba may baboy na po ngayon kasalukuyan? Kasi 15, 16 po ang baboy bibili namin. Ang ginawa namin, 15 na lang. Kasi yung isa, pinambili po namin cellphone tsaka sapatos.
Ah, ayun ah.
<laughs> Yun po ang totoo.
Tapos, ano, Kuya Albert, kaya Kuya Albert, kaya ano mo, yun ang sabi ko sa iyo, tumingin ka din sa mga tumutulong sa iyo. Kaya,
Kung paano nila
Opo.
kasi, turing mo kami magulang para ano, maging aware ka sa kung ano yung galaw mo din sa Promised Land.
inaano yung
Kaya, ayun, mga KaJaLi, ito, hindi ko, ano, yun, sana may konting lungkot din po ito nangyari po din sa family Kuya Tata Albert.
paalam tayo.
Sana, yan, second, ano, sana susunod, maging ano na tayo. Siyempre, ayaw nga ni KaJaLi yung, sabi nga, malungkot sa vlog. Kaya real life kasama po talaga itong, pero sana yung susunod, dire-diretso na tayo na going on.
Bigyan mo kami ng update sa magiging grades mo sa susunod.
Oo. Sabihin eh,
Opo.
Pero nakahabol ka sa ibang subject na.
Opo. Nakahabol na po.
Sana, yun, ilagay mo sa iyong puso at isip at diwa. Saan yung diwa?
<laughs>
Okay, yan lang, Kuya Albert. Kaya dito na lang po mga KaJaLi, ang vlog namin. Kaya alam ko medyo nasad kayo. Alam nyo, Kuya Albert, sabihin mo sa kanila, bawi po kayo.
Babawi ka.
Babawi po ako.
Babawi po ako mga KaJaLi para sa inyo po at sa aking magulang po.
Yan, sarap po sa pakiramdam. Sarap po sa feeling. Kaya mga KaJaLi, hanggang dito lang po ang vlog namin. Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan ngayon at wala, malayo po sa anumang kapahamakan. Ang inyong lingkod na KaJaLi, ako si Ja!
Ako si Ja.
Ay, ako si Lee. Ayan.
Kami ang Jolly Vlog.
Ayan, mga KaJaLi, ayan, mahal ko po kayo. I love you, Mama Chup Chup.
Ingat, ingat po.